Tatlong mahalagang personalidad sa ICC case laban sa giyera kontra droga ng Pilipinas. Sa nagpapatuloy na imbestigasyon ng International Criminal Court (ICC), kaugnay ng kontrobersyal na giyera kontra droga sa Pilipinas, tatlong pangunahing personalidad ang binibigyang pansin: si dating Pangulong Rodrigo Duterte, si Senador Ronald "Bato" Dela Rosa, at si Pangalawang Pangulo Sara Duterte. Narito ang mga mahalagang detalye tungkol sa kanilang kaugnayan sa naturang kaso. Rodrigo Duterte. Si Rodrigo Duterte ang dating Pangulo ng Pilipinas at itinuturing na pangunahing personalidad sa likod ng aktibong arrest warrant mula sa ICC. Inilabas ang warrant noong Marso 7, 2025 para sa mga kasong crimes against humanity, partikular na ang murder, torture, at rape, na umano'y naganap mula Nobyembre 1, 2011 hanggang Marso 16, 2009. Ayon sa mga ulat, inaresto siya ng mga awtoridad ng Pilipinas noong Marso 11, 2025 at agad na inihatid sa The Hague upang harapin ang paglilitis sa ilalim ng ICC. Ronald "Bato" Dela Rosa. Si Ronald Dela Rosa ay unang naging hepe ng Philippine National Police sa ilalim ni Pangulong Duterte at tinaguriang arkitekto ng giyera kontra droga. Bagaman wala pang aktibong arrest warrant mula sa ICC laban sa kanya, malinaw siyang tinutukoy bilang isa sa siyam na redacted na co-perpetrators sa aplikasyon para sa warrant ni Duterte. Ayon sa mga ulat, si Dela Rosa ay inaasahang susunod na kakasuhan ng ICC at kasalukuyan siyang naghain ng petisyon sa Korte Suprema ng Pilipinas upang kwestiyonin ang hurisdiksyon ng ICC. Ayon sa dokumento ng ICC, mayroong kabuuang siyam na individual na nasa listahan ng mga co-perpetrators. Ngunit ang kanilang mga pangalan ay hindi isinapubliko. Hindi pa rin ibinubunyag ng ICC kung sino-sino ang iba pang kasama sa listahan, bagay na lalong nagpapainit sa espekulasyon ng publiko. Sara Duterte. Si Sara Duterte ay kasalukuyang pangalawang pangulo ng Pilipinas at dating alkalde ng Davao City mula 2010 hanggang 2030, panahong sakop ng imbestigasyon ng ICC. Sa aplikasyon para sa arrest warrant ng kanyang ama, binanggit siya sa background bilang isang kaugnay na personalidad. Gayunpaman, wala pang opisyal o maasahang ulat na nagsasabing may aktibong ICC warrant laban sa kanya sa ngayon. Ang pag-usad ng kasong ito sa ICC ay patuloy na sinusubaybayan hindi lamang ng mga Pilipino, kundi pati ng pandaigdigang komunidad. Ang mga susunod na hakbang ng korte, pati na rin ang magiging tugon ng pamahalaan ng Pilipinas, ay kritikal sa paghubog ng pananagutan at katarungan sa usapin ng karapatang pantao. Ako si Manuel Inigo para sa inyong Daily Balita. Tumutok lang para sa mga mahalagang isyung lokal at pandaigdig. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para laging updated.